Sige lang.
O, tabi, andyan si attorney.
Attorney.
Huwag na lumabas. O, dito.
Dito kayo, dito kayo.
O, tabi, tabi.
Nung gabi, nung gabi na araw
Mahina kasi ang boses niya. Pwede naman pala hawakan yung mic lang pag pinapahawak pa yung buhok mo. Megaphone? Ano po yung ano? Kakainin namin.
Hindi na naman
Attorney, tingin lang po.
Ganda pala ni attorney.
Sorry,
sige, tingin lang si Attorney.
Magandang gabi.
Yan.
Naalala ninyo, yung na kinontempt ng Kongreso si Attorney Leila at nandun si Vice President Inday Sara.
Isidro mo yan, pakain na kasi
Nanawagan kami na pumunta tayo doon sa Veterans Hospital or doon sa St. Luke's or doon sa House. Ang goal natin doon ay maging saksi. Maging saksi tayo araw-araw na ginagawa ng gobyerno natin ang pag-iipit sa ordinaryong mamamayan. Doon sa ginawa nila sa ating Vice Presidente, nakita natin na kahit na ikaw ay pangalawa sa pinaka-powerful, pangalawa sa pinaka-popular, ay, pinaka-popular pala siya. Sorry. Siya yung mas popular pala. My bad. Yung kahit may 32 million ka na boto, hindi ka safe. Kahit ikaw pa ay vice presidente, ang karapatan mo, pwedeng i-oppress, pwedeng ilabag. Minsan, nararamdaman natin na yung saligang batas, kayang-kaya nilang i-ignore, kayang-kaya nilang ipairal yung gusto nila. Mangingibabaw yung gusto nila doon sa ating karapatan. Nung ginawa yung 1987 Constitution, tayo bilang mga mamamayan, nilagay natin doon kung ano yung values natin, kung ano yung pinahahalagahan natin. At isa sa pinaka-pinahahalagahan natin, yung karapatan natin magsalita at magpahayag. Ngayon, ang mga leaders natin, they take action, katulad ng ginagawa ni Vice President Inday.
Tayo nagiging saksi. Tayo naninindigan. Kasi ang mga ancestors natin, mga ninuno natin, pinanindigan nila yung pinakamahalaga para sa kanila, yung kalayaan nila. Kung maaalala ninyo ang revolusyon, ano yung naging dahilan? Polo Servicios at saka yung secularization. Mahalaga yon enough para magkaroon ng revolusyon. Ngayon, mayroon tayong karapatan magsalita, magpahayag. May karapatan tayong mamili kung sino yung mamumunakit sa magpetisyon, na sagutin ang ating mga hinanakit. Pero sa nakikita natin araw-araw, kahit magsalita sa mukha ng panggigipit, kahit yung pagsasalita para ipagtanggol ang karapatan, hindi lang karapatan natin, ngunit karapatan ng isa sa minamahal nating mga kawani ng gobyerno. Kahit dahil ito ay ginagarantiya ng saligang batas, nilalapastangan pa rin. Sa pagnanais ng ilang mga opisyal na tumuloy-tuloy sa kanilang pag-upo sa poder. Yung tuloy-tuloy nilang pagiging opisyal o tuloy-tuloy nilang paghahari dito sa atin. Kung ang ating mga ninuno, may nakita silang napakahalaga na willing silang panindigan yung value na yon, mayroon din tayong pagkakataon din ngayon. Pagkakataon na hinahamon na naman tayo ng ating kasaysayan. Maaari nating tanggapin itong hamon na ito. Ang hamon ay muling maging saksi sa panggigipit, sa opresyon. Muling tumindig, muling magsabi, hindi natin tatanggapin yung ginagawa sa atin. Hindi natin sinasabi na gagawa tayo ng illegal. Dahil ang pagtatanggol sa ating karapatan ay karapatan din. Nandiyan yan sa ating saligang batas. Binigyan tayo ng sandata. Sabi sa saligang batas, yung karapatan natin magsalita at magpahayag, ito ay paraan para magkaroon ng pagbabago. Ang pag-criticize sa ating gobyerno ay pinoprotektahan. Ang tawag natin, protected speech. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng makulong para doon, hindi ka pwedeng pigilan, at hindi ka pwedeng i-penalize para doon o parusahan. Dahil tayo ay nagko-call out o nag-criticize sa mga opisyalis ng gobyerno na nagmamalabis. Kailangan ba natin, hindi natin kailangan gumawa ng illegal dahil ito, ang pagkukulong ay legal sa ating saligang batas. Pansinin ninyo na dahan-dahan nila tayong binubusalan.
Dahan-dahan nilang pinatatanggap sa atin na ang paglalapastangan nila sa karapatan natin ay gagamitan nila ng dahas. Nakita naman natin yung dahas na ginamit sa ating Vice Presidente. At nakikita din natin na ginagamitan na rin tayo ng batas para mag-impose ng dahas. Ang tawag dito, lawfare. Yung paggamit ng batas para giyerahin ang sariling tao. Tingnan ninyo, at kung sandata natin sa saligang batas ang karapatan magsalita at magpahayag, bakit gusto ni Congressman Barbers na magsumbong sa NBI tungkol sa mga ordinaryong mamamayan na nagsasabi ng kanilang hinanakit? Hindi lahat ng ordinaryong mamamayan ay aware dun sa mga limitasyon ng batas. Kung kaya't sinasabi ng Korte Suprema, protektado tayo pag nagka-criticize tayo sa ating mga opisyales tungkol sa kanilang trabaho. Pag tayo'y nakakapuna sa ating mga kongresista tungkol sa nagmimistulang pagmamalabis o dun sa tingin natin ay pagmamalabis sa ating mga ordinaryong mamamayan, protected speech yan. Bakit ginagawa nila Congressman Barbers ito sa atin? Kasi nasasaktan sila. Nasasaktan sila sa paggamit natin ng bukod tanging sandata na ginagawaran ng ating saligang batas. Yung ating pagsasalita, minsan kahit yung pag-joke natin sa social media, valid criticism yan. Eh ano, totoo naman masama yung grammar ng isang kongresista dyan. Sinungaling ba tayo pag sinasabi niya siya? Sinungaling ba tayo pag sinasabi natin na bakit kayo kung ano-anong sinasabi ninyo na nakakasakit, na nakakabastos, pero yung resource persons, pinupusalan niyo naman? Bakit niyo ba pinapupunta yung mga resource persons ninyo kung yung salita nila ay kukontrolin niyo din? Hindi impormasyon ang hinahanap nila. Gusto nila, yes men. At nakikita naman din natin kung paano nila ginigipit yung mga resource persons para magsalita sa mga gusto lamang nilang marinig. So under attack ngayon ang ating karapatan magsalita at magpahayag. Eh kung katatawa naman talaga, ano yun, bawal tayo tumawa? Kung mali-mali naman talaga sila, kung oppressive sila, bawal punahin. Kailan nangyari yun? Martial law na ba? Parang playbook ng martial law, ng martial law 1. Ang difference